Matagal ko nang gustong puntahan ang Jomalig Island. Last year, maraming plano pero hindi matuloy-tuloy. Gusto sana namin isama ang mga bata. Kaso dahil sa haba ng biyahe ng bangka, 4 to 5 hours from Ungos Port at idagdag pa natin ang 2 to 3 hours na biyahe from Pasig, nag-decide kami ni Mrs. na kami na lang muna. Soon, siguro babalikan namin kasama ang pamilya. Maraming mai-offer ang Jomalig Island. Andyan ang Kanaway Beach kung saan magandang salubungin ang napakagandang sunrise, ang Little Boracay ng Pamana Beach na may napakaputi at pinong mga buhangin, ang Little Batanes kung saan ay merong rock formation at mini hike sa tuktok kung saan matatanaw ang cove at dagat, ang golden sand na malaginto ang kulay ng mga buhangin, meron ding puno na binansagan nilang puno ng walang forever at ang Salibungot Beach na may magandang spot sa paglubog ng araw. Marami pang magandang spot sa Jomalig na hindi namin napuntahan. Kaya mga kapatid, samahan nyo kami na tuklasin ang yaman at ganda ng isla at talaga namang mahuhumaling ka dito sa Jomalig Island.
Good morning mga kapatid. Time check tayo. 4 a.m. at mag-start ang ating tour ng 4:30 or 5 a.m. Masyado pang madilim dito sa labas. Ayan pala makikita mo. Maririnig mo lang yung wave nung dagat.
Ayun mga kapatid, good morning ulit. At tapos na tayong magkape. Tapos kumain tayo ng suman nila. So bali ngayon mga kapatid, start na ng tour natin. Habal-habal tour, tas ikutin natin tong buong Jomalig. Kaya let's go. Ito na yung highlight ng travel namin dito sa Jomalig Island. Dito na tayo sa may Kanaway Beach. Dito naman yung makikita mo yung sunrise. Kaya maaga tayo umalis para maabutan natin sunrise.
Ito kami sa may beach ng Kanayawan?
Kanayawa.
Kanayawan, ayan yung sunrise. Masyado nang nakalutang si Haring Araw. At tapos na rin kami mag picture-picture dito. Masyadong mahangin dito mga kapatid. Kaya malamig-lamig pa kahit malakas yung sikat ng araw. Tapos may entrance fee rito mga kapatid na 50 pesos per head. Tapos pwede kayong mag-rent ng boat dito, 100 per head para ilibot kayo dito lang. Oh. Ayan dyan, ililibot kayo sa mga islet na yan, yung mga rockies formation na yan. Para kung gusto nyo mag-picture dyan, yan yung pinaka-background nyo. Pero kami, siguro mga kapatid, hindi na kasi ito pa lang yung umpisa ng aming tour at marami pa tayong lilibutin. Kaya balik na tayo mga kapatid. Tapos na kami sa may Kanaway Beach at ngayon ang susunod namin pupuntahan ay Little Boracay sa may Pamana Beach. Let's go!
Dito naman tayo sa tinatawag nilang Little Boracay. You know, outfit check. Ito yung Little Boracay nila rito mga kapatid. Pamana White Beach. Kung titignan nyo yung buhangin dito, white talaga. Ayan. Maganda, maganda. Hanap lang tayo ng pwede nating spatan para makaupo. Maganda rito mga kapatid, tapos mahangin, presko, sariwa. Yun nga lang, since maaga pa siguro mamaya, lilinisin din nila tong mga seaweeds ba to? Yung mga damo sa galing sa dagat. Pero panalo, panalo yung buhangin nila rito. Kaya siguro tinawag to na Little Boracay kasi pinong-pino talaga yung buhangin nila. Tapos kung mapapansin nyo mga kapatid, kami lang yung nanditong tao. May mga guest naman sila rito pero alam mo yon, hindi siya yung totally crowded. Pahinga muna saglit. At habang nagpapalit ng <laughs> damit si Mrs. Bali dito sa may Pamana White Beach mga kapatid, pwede ka rin mag-rent ng accommodation dito. Tapos meron silang yung parang sari-sari store or mini store. Meron silang nag-offer sila ng mga paluto rin. May lugaw sila kanina nung pumunta ako. Tapos may mga soft drinks. Tapos may halo-halo. Bali ito yung second stopover namin, Pamana White Beach. Yun nga, tinatawag din siya rito sa Jomalig Island na Little Boracay kasi yung buhangin niya ay napakapino at napakaputi. Ang next na pupuntahan namin, tatanong ko, nakalimutan ko eh. <laughs> Pero ang ganda rito mga kapatid, talagang dito pa lang mahuhumaling ka na talaga sa Jomalig. Ito yung third stop natin na tinatawag nila na
Little Batanes.
bali may dalawang spot dito, doon, tapos dito. Dito na muna tayo, dito.
Bakit na? Kita dyan?
Ang entrance naman dito mga kapatid, 100 pesos per head. Kaya tayo. Tingnan natin kung maganda ba talaga yung view. Napakaganda na ng view. Meron pa rito sa pinakatuktok. You know. Pababa na tayo mga kapatid at doon naman tayo sa may kabilang part nila. Sabi ang ganda talaga.
Pahinga muna tayo rito mga kapatid sa may cottage. Nandito nga pala tayo sa may tinatawag nila na Little Batanes kasi meron kang parang rock formation na aakyatin. Tapos tanaw mo na yung dagat, yung beach. Kaliwa't kanan meron. Medyo mainit na pero okay pa naman to kasi maaga pa, hindi yung kasagsagan talaga ng tirik ng araw, yung tanghali. Yun yung masakit sa ulo eh. Tapos since nagpapahinga lang kami, nagpaluto muna ako ng pansit canton kasi nagkape lang tayo kaninang umaga eh. Para kahit paano may laman ng tiyan kasi medyo nakakaramdam na tayo ng gutom. <laughs> Bali, 5 spot yung pupuntahan kasi natin sa Habal Tour. Ang sunod namin dito yung Salibungot Beach yata yun, or yung ang sunod na pupuntahan namin yung Golden Sand na beach nila. Tapos yung huling-huli yung puno ng walang forever. Pahinga muna kami rito mga kapatid ah. Paalis na kami ng Little Batanes ng Jomalig Island at ngayon ay pupunta naman kami sa tinatawag nilang Golden Sand. Let's go! Dito na kami mga kapatid sa may Bagasbas Golden Sand. Pasok tayo.
Ito dito mga kapatid, dito sa Golden Sand. Ang itsura ng buhangin niya is malaginto. Tapos ayan yung itsura niya naman dito. Puro may mga rock formation na kalat-kalat. Ayan. Pa-low tide na rin kasi mga kapatid, kaya litaw na yung mga rock formation niya. Pero kapag ka high tide, ang tubig niya hanggang dito. Kaya hindi mo masyado makikita yung mga rock formation na maliliit. Ito yung makikita nyo rito sa Golden Sand. Kaya tara mga kapatid, tapos na tayo rito and sunod na tayo dun sa, punta na tayo dun sa last na pupuntahan natin. Peace man. Ito naman yung last na spot na pupuntahan natin. Kung tawagin nila rito ay punong walang forever. Kasi nga naman daw <laughs> wala siyang kasama. Mag-isa lang siya rito. Tapos ayan nyo. Ayan ang last spot natin na puno ng walang forever. Tapos meron tayong kailangan bayaran dito na entrance fee na 30 pesos per head. Ay 20 pesos lang yata. Uwian na, tapos na ang ating gala. Tapos na ang tour natin dito sa Jomalig Island. Balik na tayo sa resort.
Ito mga kapatid, at kababalik lang namin ng Morning Breeze Resort. Kung titignan nyo mga kapatid, low tide na. Tapos naglalabasan na yung mga sandbar. As per doon kay Kuya Guide na kasama namin na mag-tour, ang start daw ng low tide dito is 11 AM. Tapos pagdating ng 2 PM, mag-high tide na ulit siya, kaya kailangan na naming sulitin ang low tide. Pero bago yan, since galing tayo sa gala, nagutom na tayo mga kapatid. Umorder kami ng boodle fight style dito sa may resort. At eto na nga, piniprepare na nila. Ito, papakita ko sa inyo yung boodle fight namin na good for 2 person. Ito mga kapatid, yung boodle fight na in-order namin. Merong dalawang lobster, merong isda, may talong, okra, tapos merong pork. Nagutom ako bigla. <laughs> Tapos merong pakwan. Kaya mga kapatid, simulan na natin ang kainan. Let's go! Ito mga kapatid, at pupuntahan natin yung mga maliliit na sandbar. Since low tide pa, kaya kita nyo may mga bato-bato pa rito. Tapos may sandbar doon, may sandbar din doon. Tapos meron pa yung mas mahaba doon sa may kabila, kaso masyado nang malayo eh. Saka mainit. Kaya dito lang tayo sa may malapit sa atin. Panalo yung tubig rito mga kapatid, oh. Napakalinaw. Ayun yung sandbar na pupuntahan natin. Kasi mamaya mga by 3 PM mag high tide na ulit.
Hello mga kapatid. Magandang hapon or magandang tanghali. Time check tayo, 3 PM na. At medyo mainit. Pero kasi nasa tabing dagat ka kaya mainit talaga siya. Pero in fairness dito sa place nila Tita G. Si Tita G nga pala yung owner ng Morning Breeze Resort. Maraming salamat sa inyo. At yung kapatid niya na nag-accommodate sa amin dito sa Morning Breeze Resort. Maraming salamat din po. Pati sa asawa niya saka sa anak niya na kasama namin nag-tour dito kanina. Bali, wala tayong <laughs> masyadong gagawin ngayon mga kapatid. Pahinga lang. Hindi pa namin napapagdesisyonan ni Mrs. kung pupunta kami ng Salibungot Beach mamaya para sa sunset. Depende pa rin kasi medyo napagod kami kanina, and at the same time parang since uuwi na kami bukas ng umaga, gusto ko lang yung mag-relax lang muna dito sa resort kasi to be honest, natuwa ko rito sa resort, sa Morning Breeze, kasi ito yung mga, alam mo yun, yung hinahanap ko sa isang travel, yung chill ka lang, tapos napakapayapa nung lugar, tapos ang ganda nung ambience niya, marerelax ka lang talaga. Yung tipong kahit wala kang gagawin. Kanina nga nakaupo lang ako, tapos may kinig ka lang ng music, pero hinaan mo lang para hindi tayo makaistorbo sa ibang guests. Tapos maririnig mo lang yung hampas nung alon, tapos huni ng ibon, tas hangin, ay talagang nature ang datingan.
Ito mga kapatid, at natuloy kami ni Mrs. sa Salibungot Beach kung saan maghihintay kami ng sunset viewing. Pero so far, maghanap muna kami ng mapipwestuhan namin na hindi ganun kainit. Dito tayo ngayon sa Salibungot Beach kung saan hihintayin natin ang paglubog ng haring araw. Napakaganda rito mga kapatid. Napakahaba ng shoreline. Tapos ang ganda ng buhangin, napakapino. Ito mga kapatid, baba tayo rito. Ah. Stig. Ah.
Nandito na tayo ulit sa resort. Nagpahinga lang kami konti tapos kain na tayo ng dinner. Ito yung pwesto nila rito sa loob. Tapos ayan yung common na kitchen. Tapos dito merong free na bilyaran. Pwede kayo maglaro. Kuya, basta. Tapos meron din ditong dart. Pwede nyo rin gamitin to. Tapos meron pa rito yung, ewan ko anong tawag rito. Ayan, yung babato nyo na yung axe. Ayan, mga free yan dito na pwede nyo gamitin. Tapos ito yung common na dining area. Tapos may lababo. Tapos kitchen. Ayan mga kapatid, at dumating na ang dinner natin. Bali, nagpaluto na lang ako kay ate ng alimango. Tapos kanin. Yung alimango nilagyan lang siguro ng cheese, gaya nung luto niya sa lobster kanina. <laughs> Ay, nagmamadali. Mga kapatid, kain na muna tayo ng dinner ha. Let's go! Muli mga kapatid, from Lakwatsero, #projectlaboy. Happy travel and peace! Yo!